Ayan mga kabukid, expert dyan ng aking anak. Bukid, lalagyan ko siya ng dahon ng laurel. May pumasok po kagabi mga kabukid na sawa dun sa kulungan ng aming manok. Buti hindi niya napatay yung isa naming manok. Naagapan namin. Kaya ayan, siya ang aming kinatay. Ang taba-taba niyan mga kabukid. Kumakain ba kayo ng ganyan mga kabukid? Nandidiri kayo mga kabukid, no? Pero masarap yan. Sanay kaming kumain yan dito sa bukid. Ayan mga kabukid, expert dyan ng aking anak. Pati bayawak, ganun. Kinakain namin. Pati isawa. Kain tayo ng exotic na pagkain ngayon mga kabukid. Malaman siya, tsaka mataba yung nahuli namin kagabi. Ay, nahuli pala nila kasi hindi naman ako nakikwanta. Juntis tayo. Ayan. Ang luto po namin dyan, adobo. Mga kabukid, ayan yung karne ng sawa na nahuli kagabi. Pumasok sa loob ng kulungan ng manok namin na muntik nang nakain yung isang tandang. Buti narinig namin yung pag-iyak ng manok. Sabi niya, kyok! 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 <laughs> Kaysa naman itapon natin mga kabukid. Dahil napatay nga siya. Eh, karnihin na lang natin, kainin. Masarap ang karne niya mga kabukid. Parang lasa lang din ang kinakain niya ng mga manok. Parang manok lang din ang lasa ng karne niyan. Maya papakita ko sa inyo kung paano namin lutuin yung sawa. Baka mahigit 10 yung nakain niyan mga kabukid bago namin nahuli. 10 feet ang haba niyan mga kabukid. Ilang kilo siya nak? 9 kilos. Pero yan, sawa na yan mga kabukid. May na dati na siyang nabiktima na manok namin na naglilimlim. Nalulun niya yung inahin na naglilimlim doon sa loob ng kulungan. Ngayon lang ulit siya bumalik eh. After niyang makain yung manok namin naglilimlim.
Ayun, hindi kasi namin namalayan. Kasi malakas ang ulan nun. Mga kabukid, ayan po, hinuhugasan na ng aking anak yung karne ng sawa na nahuli namin kagabi. Na dumali sa manok. Ayan po lahat yung karne niya, oh. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano ko po lulutuin yan. Mga kabukid, kukuha ako ng dahon ng suha. Ito po yung gagamitin ko pampabango sa karne ng sawa na pakukuluan natin bago siya lulutuin na adobo. Mga kabukid, tapos mamaya dadagdagan ko siya ng tanglad. Kasi nagpakuha pa lang ako dun sa bunsong anak ko dun sa taas. Hugasan natin mga kabukid para matanggal yung alikabok ng dahon. At ating ilalagay na doon sa karne. Lagay na natin dito mga kabukid. Tapos saka natin lalagyan ng tubig. Ayan. Okay na yan. Tapos lagyan na natin ng tubig yung ating karne at atin ng pakuluan. Mga kabukid, ito na yung tanglad na ating ilalagay sa ating pakukuluan na karne ng sawa. Ayan, dami na nito. Dadagdagan lang natin yung mga walang ugat. Kasi yung may ugat mga kabukid, pwedeng itanim ulit yan. Kasi malayo yung pinanggagalingan ng aming tanglad dun pa sa taas. Ito. Hugasan na lang po natin. Lagyan natin sa ilalim mga kabukid yung tanglad. Ayan. Salang na natin. Mga kabukid, maghihiwa-hiwa na po tayo ng paririkado natin dun sa i-adobo natin na karne ng sawa. Lagyan natin siya ng maraming luya para hindi po malansa. Hugasan natin mga kabukid itong luya na pangririkado natin doon sa ating i-adobo. Lagyan din po natin ng maraming bawang mga kabukid.
Mga kabukid, hanguin natin tong karne ng sawa. Sisin natin tong taba niya mga kabukid. Gisa na natin mga kabukid ang ating unahin natin bawang. Tapos itong luya. Lagay na natin tong karne mga kabukid. Na-overcook yung karne ng sawa natin mga kabukid. Siguradong madudurog to. Maganda yun mga kabukid, ta hindi na magngunguya ng maigi yung mga magpupulutan kasi pamimigay natin to eh. Lagyan natin mga kabukid ng dark soy sauce. Yan, pampakulay yan. Lagyan natin ng asin. Lagyan natin ng kunting pampalasa.
Ano na, black lang eh.
Liver ko. Ilagay na natin mga kabukid tong paminta. Bukid, lalagyan ko siya ng dahon ng laurel. Lalagyan natin siya ng asukal mga kabukid. Hindi ko na siya lalagyan ng sili kasi marami akong nilagay na luya.
Nagulong na ako
Kapag naluto to mga kabukid, ipamimigay ko po yung iba. Paalam mga kabukid!